Ano guys, kaya hindi ako nag-aasawa. Gawa ng ayokong nakikitang nahihirapan maglaba. <laughs> Ayoko. Dahil ako hirap na hirap na maglaba. Eh, kaya ayoko mag-asawa. Ayoko silang nakikitang nahihirapan maglaba. Kaya yun guys, guys, guys. Eto, maglalaba tayo. <laughs> Naglalaba tayo guys. Good morning everyone. Maraming salamat guys. At ako yung talaga yung naglalaba. Pasensya na kayo guys. At nag-aalaw na lang tayo guys ng mga labahin. At ito, meron pa akong nakasalang dito sa washing. Ayan guys, lalabas si Don Larry. Ayan. Lalabas natin yung ating washing guys. At ito, ay babanlawin ko na. Ito guys, yung pantalon ko. Ayan. Oh, pantalon ko yan guys. Ayan, pangtulog ko yan. Kaya ang bait. Kaya ayoko mag-asawa eh. Ayoko nakikitang mahirapan maglaba. Kaya ako na lang naglalaba guys. Kaya pasensya na kayo. Ayoko kayong nahihirapan. Ayan guys. Mag-apulaw tayo. Ito guys yung mga kumot. Mga pantalon. Ayan, dito natin babanlawan yan guys. Babalik na rin natin. Pantulog ko yan guys. Pwede nga panlakad ko eh. Pantalon na lang. Pambabae yan pero pwedeng panlalaki. Maganda yan guys sa lalaki. Lahat na ngayon, sinusuot, diba? Babae, lalaki, sinusuot na lang yan. Yung lalaki, sumusuot ng pambabae. Baliktad niya yun. Yung babae, sumusuot ng panlalaki. At yung lalaki naman ay sumusuot ng pambabae, guys. Ayan ang ating mga brief brief. Yung pang ano ko, damit kong mandirigma. <laughs> Damit ng mandirigma, guys.
Damit naman din. <laughs> Nakakatuwa, di ba guys? Oh. Ganyan maglaba si Larry, masaya. Hindi nalulungkot. Di ba? Kaya pag naglalaba ka, masaya ka. Para yung nilabahan mo maputi. Ayan o, puti kayo. Washing lang yan guys. Hindi hand, ayan, laundry, hand laundry. Washing. Pero maputi yan guys. Tanggalin din yan. Kasi iba yung pinahitulan niya. Iba yung mga kumot natin eh. Kumot. Ayoko nahihirapan yung aking asawa eh. Kaya ayoko mag-asawa. Dahil tuwiran nila, mahirap maglaba. <laughs> Mahirap maglaba. Mahirap talaga maglaba. Lalo na pag walang pera. <laughs> Di ba? Mahirap maglaba ang asawa pag walang pera. Kaya mahirap. Kaya ayoko na mag-asawa eh. Ayoko nahirapan tumingin maglaba yung asawa ko. Kaya yun guys. Happy lang guys ang buhay. Ganun lang. Kahit naglalaba ka, kailangan nakangiti ka pa rin. Ganun lang kadali maglaba. Kaya nga ako, ayoko mag-asawa guys. Gawa nang ayoko nahihirapan mag-asawa. Kasi, merong asawa na tatamad-tamad. Mahirap yun guys. Kaya ako, tiniis ko na lang na hindi mag-asawa. Gawa ng ayoko nahihirapan talaga. Masaya ako, di ba? Paglaba ko may mga anak ko, anak yun. Anak ko sila eh. Hindi pa dumarating yun guys. May darating at may darating yan. Anong bigay ng Diyos, tanggapin natin. Darating yun. Sure na may darating.
Pero maaari, iwas, iwas lang. Iwas kasi ako sa mga ganun. Kasi unang-una sa hirap pa rin ng buhay. Kaya nag-aano ako, nagsisimple ako sa sarili ko. Kaya guys, ito, lahat ng gawain dito sa bahay, tulong-tulong kami ng mga anak. Ano man ang mga gawain dito. At lilinisin ko muna muna yung kanal guys, yung kanal ng aking rabbit. So excuse me lang. Yan guys, tapusin na natin yung paglalaba natin. Nasaan yung Downy eh? Boy? Ayan, walis. At maglinis tayo dito ngayon guys. Dahil masyado nang madumi. Kailangan natin malinis ang ating paligid para hindi tayo nahihirapan tumingin. Masakit sa mata pag maraming kalat guys. Ako yung taong hindi ako kasi pagka marami ako nakikita madumi. Yun guys, linis na ang lugar natin. Buhos na natin dito. Guys, diba? Malinis. So, pati yung kanal yan, sigurado ko linis yan. Tatakbo yung tubig. Ganyan tayo guys. So, ano na tayo, banlaw na tayo guys. Ito, ginawa ko ng planggana guys. Yung ating jug. Dami yata. Ayan, dami tayo guys.
Yung ating Downy, guys. Ito tayo sa Downy Sunrise Fresh. Fresh Downy, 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 Downy. Yun guys, tama na yung dalawa. Tama na yun. Dami. Ito lang naman ang mga idadowny ko, yung mga ating brief, t-shirt. Yung pulong mandirigma. <laughs> Pulong mandirigma. <laughs> Pulong mandirigma. Lagay natin yung salamin natin, guys, para yung ano. Yun, boy. Pakay mo nga yung mga ano dyan, hanger. Lahat ng hanger. Labas mo. Aking anak. Hanger. Lahat ng hanger. Sa Diyos walang imposible. Basta't magsikap ka lang, mararating mo rin ang iyong minimithi. Kasama mo ang Diyos sa buhay mo. Yan guys, kumot. Ito, nahirapan dito yung asawa ko pagka ganito ang labahin, mga kumot. Yan. Nilabhan ko lahat yung kumot ko, guys. Akin lang yung kumot. Ito yung sa anak ko, ito yung sa akin. Anak ko may asawa, anak ko may binata. Ang mga cover ng aking kama. Ito ko brown kasi kahit na madumi na hindi halata. <laughs> Hindi halata.
Hindi naman tumatagal yan. Isang linggo, 2 linggo yan. Ito naman, gamit ng apo ko. Yan. In-stock naman. Kaya yan, ang kulay, ano, yung dumi, in-stock. Yan, pati mga dumi-dumi ng anak nyo. Yun guys, oh, kadali lang oh. Oo, madali lang talaga maglaba kung tutuusin. Ito, bahay pa. Tapos, ano na tayo, sampay na tayo guys. Ito na yung ating hanger. Hanger guys, yan. Yung ating hanger, kailangan lublog natin dito para mawala yung dumi. At hugasan din natin siya bago natin lagay yung mga damit para malinis. So yan, may downy na to guys. Lalagay na natin sa hanger. Hanger. Pag-hanger guys, balik natin. Ang paglalaba ng lalaki ay ganyan. Bahala na kayo. Bahala na kayo humusga guys. Sabit muna natin. Dataw, dataw. Sabihin pa. Yun guys, isa na tayo. Mga downy. Tapos ito guys. Yan. Sipag ng papa. Diba guys? Ganun lang. Ganun lang kasimple maglaba. Kung kailangan, ayan, pag naglalaba ko guys, kailangan lagi kang nasa concentrate. Itong brief natin ay dito natin. Yung mga brief ay isa-isa natin isasampay sa hanger. Ito nga yung tanim natin. So yun guys, update ko na lang sa inyo mamaya. Ayan, nag-i-edit siya. Naka-video lang, hindi na ako. Ang upload ko lang. Maglalaba tayo dito guys. Yan, yung mga labahin natin. Yan. Ito yung sa anak ko. Ito yung damit ko. Yan. Eh, tamad yung anak ko eh. Kaya ako naglalaba. Gawain ko naman yan kahit sa nasa Saudi ako. Talagang ako naglalaba ng mga damit.
Ano muna. Wala natin kumot. Wala akong kumot mamaya. Uy. Kuha natin. Yan guys. So yun guys, maraming maraming salamat. Kung bago ka pa lamang sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe, like, and share. Thank you very much. And comment. Thank you. Bye-bye.